Yo, dito ako ngayon, nagluluto ako ng hotdog. Ito. <laughs> Ayan, ito muna tayo. Ito muna tayo merienda. Kumuha akong cheese sauce, tapos hotdog. Tapos hotdog sandwich lang. Start na yung tugtugan dun sa unahan. Ito muna ang food trip bago pumunta dun sa kanila. Nandun na sila, iniwan ako dito. Ako kasi nagluluto. Ayos lang. Lapit na rin naman ako matapos. Mag-shoot na ako dun. Ito lang setup dito. Ayan, mga tents namin. Tapos ito yung nabuwal, ayan yung nasa gitna. Ito na ngayon ang hangin. Ito yung gilid, gubat. Ayan na yun. Yan lang. Sunod na yung hotdog. <laughs> Peace. Ano tong food trip ko? Pang hotdog sandwich na may cheese sauce tsaka mayo. Tara kain. Hindi pala makita.
Halika kung nag-iisa
Sobrang madilim, hindi kita yung iba.
sa mga katulad natin ay mayroong nakahain na plano ang Panginoon.
Ito sila mo, hindi makita.
Kaya huwag nang umiyak, may darating na karapat dapat.
<laughs>
Halika, ika'y sumabay. May natitira espasyo. Sana ay kahit pa paano gumana ang iyong pakiramdam. This song is called Lonely Pangit.
Mabuhay ang mga pangit. Mabuhay ang mga pangit. Ay, mukha siyang kriminal, mukhang gumagamit na pinagbabawal. Ay, di pwedeng mahalin, mukhang may patong na kaso na carnapping. Bago niyo husgahan bilang pangit, tingnan niyo muna ang sarili niyo bago niyo manlait. Bago niyo husgahan bilang pangit, tingnan niyo muna ang sarili niyo bago niyo manlait.
Kung nalulungkot ay pupunta
Ng langit ang paraiso ng mga tao. Mga batang naglalaro, di nila alam kung saan patungo. Tara na. Sa paraiso. O sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. O sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Walang kahirapan, may kapayapaan. Walang kayamanan na ipaglalaban. Walang magnanakaw, may pagbibigayan.
Walang kahirapan, may kapayapaan. Walang kayamanan na ipaglalaban. Walang magnanakaw, may pagbibigayan. Pantay-pantay lang. May nakalaan. Gusto kong lumipad. Gusto ko na lumipad ng malaya. Ng malaya. Abutin, abutin, abutin! Abutin ang langit, ang paraiso ng mga tao. Pwede ko ba kayo marinig sumabay sa part na to? Isisigaw lang natin, ikaw, ako, sila. Ikaw, ako, sila. Yun lang po, mga kapatid. Ikaw, ako, sila. Ikaw, ako, sila. Tayong lahat ay iisa. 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 Salamat sa pagkakataon, Banahaw! Gusto ko na lumipad. Gusto ko na lumipad ng malaya.
Ang sariwang dugo, ang banal na lupa ni Kabunyan, bumangon ka Kaigorotan. Ang laban ng Kaigorotan ay laban ng buong bayan. Patakan ng sariwang dugo, ang banal na lupa ni Kabunyan, bumangon ka Kaigorotan.
Sa tubig may laya, ang lupa ay tulay, langit ang ating buhay, diwa ay kaagapay. Sa tubig may laya, ang lupa ay tulay, langit ang ating buhay, diwa ay kaagapay.
Langit, lupa, dagat, kabundukan. Biyayang galing sa kalikasan, alay sa atin ni Bathala. Langit, lupa, dagat, kabundukan. Biyayang galing sa kalikasan, alay sa atin ni Bathala.
Maraming salamat. Magandang gabi. Kami po ang tao po. First time po namin sa Bangkong Kahoy. At salamat po sa mainit na pagtanggap kahit malamig po rito sa kabundukan. Totoo po niyan, karangalan po namin ang maging bahagi nito kasi po, di po ba yung ating proceeds nito ay mapupunta sa mga estudyante na nag-perform kanina. So, palakpakan po natin ang ating mga sarili dahil hindi na tayo nag-enjoy ngayong gabi, nakakatulong pa po tayo sa mga estudyante natin.
Sunod po namin kakantahin ay pinamagatang Binhi.
Tumubo na, tumubo na.
Simula sa dilim at binalot ng lupa't putik, nag-iisang nakikinig sa mga yabag ng nagtatanim. Lumipas ang mga araw at wala na yatang babalik kung sino man nariyan. Sana ay maambunan. Tumutubo ang binhi, mga salitang galing sa iyong labi. Sa lupang kay raming umangkin, nakatanim ang punong suriin. Nakatanim ang punong suriin. Pumilit masilayan ng sinag ng bukang liwayway sa ilalim ng Mga dahon ng matandang punong sariwalay, nakikinabang sa tubig ng tabing bahay namin. Ibig sa tag-init, lumalamig, ang lahat ay nadidilig. Tumutubo ang binhi, mga salitang galing sa iyong labi. Sa lupang kay rami umangkin, nakatanim ang punong suriin. Nakatanim ang punong suriin. One, two, three, go! Muling dumalaw ang kaalaman ng mga lason ng lipunan, pinipigilan magpatuloy ang nakagisnan Kagawian, nakikiramay sa tubig ng mga uni ng kuliklik sa pagdilim nitong langit, ang ulan ay makakapit. Tumutulo salitang galing sa iyong langit. Sa lupang tirahin umunti, nakatanim ang punong suriin, nakatanim ang punong suriin, nakatanim ang punong.